Tayo pong manalangin. Salamat, Lord, sa gabing ito na muli kaming magkakasama online na mag-aaral ninyo po mga salita. Ang aming samot dalangin ay samahan kami na Banal na Espiritu, maging tagapagturo ka namin, Panginoon, at kung ano man yung mga issues, concerns, mga problems na kinakaharap ng bawat isa tonight, Lord, katagpuin niyo po ang bawat isa sa amin, O Jesus. Sa inyo, Lord, ang papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang pag-aral po natin tonight sa ating topic 166, Abraham Generation, Father of Faith. So kukuhanin po natin yung ating main text sa Genesis chapters 15 and chapters 21 to 22. Basahin po natin yung Genesis chapter 15 verses 1 to 6. Sabi po dito ng salita ng Diyos, pagkaraan ng lahat ng ito, si Abram ay nagkaroon ng isang pangitain. Sinabi sa kanya ni Yahweh, Abram, huwag kang matakot. Ako ang iyong kalasag na mag-iingat sa iyo. Bibigyan kita ng napakalaking gantimpala. Sa verse 2, ngunit sinabi ni Abram, Panginoong Yahweh, ano pang kabuluhan ng gantimpala mo sa akin kung wala naman akong anak? Wala akong tagapagmana kundi si Eliezer na taga-Damasco. Kasi during that time, matanda na dito si Abraham. Abram pa yung kanyang pangalan during that time. And then sinasabi niya na since wala naman siyang anak, para saan pa nga naman yung gantimpala na ibibigay ng Lord? Eh, ang magmamana lang lahat ng kanyang ari-arian, walang iba kundi yung kanyang alipin na si Eliezer. Hindi mo ko pinagkalooban ng anak, kaya ang alipin kong ito ang magmamana ng aking ari-arian. And then sabi ng verse 4, subalit sinabi ni Yahweh, hindi isang alipin ang iyong magiging tagapagmana. Ang sarili mong anak ang magiging tagapagmana. Dinala siya ni Yahweh sa labas at sinabi sa kanya, tumingin ka sa langit at masdan mo ang mga bituin. Mabibilang mo ba yan? Ganyan karami ang magiging lahi mo. Si Abram ay sumampalataya kay Yahweh at dahil dito siya itinuring ni Yahweh bilang isang taong matuwid. So dito sa verse na to makikita natin na in the Old Testament time, for you to be credited na righteous, kailangan manampalataya ka sa Panginoon. So merong kailangan gawin ang tao, kailangan niyang maniwala sa Panginoon para maging matuwid siya sa harapan ng Diyos. So yun yung ginawa ni Abram. Unlike today, imputed sa atin kasing righteousness. Nung tinanggap mo si Jesus Christ na Lord, na Savior ng buhay mo, naging matuwid ka na sa paningin ng ating Panginoon. And then yung pangako sa kanya ng Lord, tumingin ka sa langit at masdan mo mga bituin, mabibilang mo ba yan? So ganyan daw yung karami magiging lahi nitong si Abram. At alam naman po natin in the spiritual sense, hindi man tayo galing sa bloodline ni Abram. Tayo po yung mga tinutukoy dito na offspring in the spirit ng ating Panginoong Hesu Kristo.
Doon naman sa Genesis chapter 21 verses 1 to 8, yan. So dito na po nangyari yung katuparan ng pangako. Pinagpala ni Yahweh si Sarah, so yung asawa ni Abram, at tinupad ang kanyang pangako. Ayon sa panahong sinabi ng Diyos. Si Sarah nga ay nagdalang tao at nanganak ng isang lalaki kahit matanda na noon si Abraham. So pansin nyo dito ha, sa verse na to, hindi na Abram, naging Abraham na. And then actually doon sa translation from Sarai, naging Sarah. Yung panglimang letra kasi, yung H, ibig sabihin nun grace. Isaac ang pinangalan ni Abraham sa kanyang anak. Ayon sa utos ng Diyos, tinuli ni Abraham ang bata 8 araw pagkasilang nito. 100 taon na si Abraham nang ipanganak si Isaac. Sinabi ni Sarah, nakakatawa ang ginawang ito sa akin ng Diyos at sino man makarinig nito'y tiyak na matatawa rin. At sinabi pa niya, sa edad na iyon ni Abraham, sinong makakapagsabi sa kanyang ako'y mag-aalaga pa ng bata? Gayunman, nabigyan ko pa rin siya ng anak kahit siya'y matanda na. Lumaki ang bata at nang ito'y awati, naghanda ng malaking salo-salo si Abraham. Pero alam natin na before nangyari yung promise ng Lord kay Abraham at saka kay Sarah, so nagkaroon sila ng maling desisyon. Nang ginawa nga ni Sarah, pinasiping muna itong si Abraham kay Hagar para magkaroon sila ng anak. So dumiskarte ng sarili si Sarah. At alam natin na naging anak nila si Ishmael. Pero hindi si Ishmael yung promise na son ng ating Panginoon dito kay Abraham at saka kay Sarah. Pero dito sa verse 21, yung binasa nga natin na nangyari yung pangako ng Lord. So minsan kailangan lang natin maghintay sa pangako ng Panginoon. Kasi pag sinabi ng Diyos, it will come to pass in God's perfect time. Hindi sa sarili po nating timing. Dito sa Genesis chapter 22 verse 9, sabi dito, pagkalipas ng ilang panahon yan, sinubok ng Diyos si Abraham. Tinawag siya ng Diyos, Abraham, narito po ako, tugon naman niya. Kaya nga tinawag siyang father of faith in your story. Sinabi sa kanya, isama mo ang kaisa-isa at pinakamamahal mong anak ni sa Isaac at magpunta kayo sa lupain ng Moriah. Umakyat kayo sa bundok na ituturo ko sa iyo at ihandog mo siya sa akin. Tingnan mo yung calling ng Lord para kay Abraham, umakyat ng bundok, then yung kanyang nag-iisang anak na mahal na mahal niya, na itong sa Isaac, iyahandog niya sa Panginoon. Kasi as you know, yung paraan ng paghahandog noon in the Old Testament time by blood. And then dito makikita natin that Abraham is the picture of the Father, God the Father, and si Isaac is the picture of Jesus Christ, di ba? The Lamb of God who take away the sin of the world. Kinabukasan, maagang bumangon si Abraham at nagsibak ng kahoy na gagamitin panggatong sa handog na susunugin. Inihanda niya ang asno at umalis kasama si Isaac at ang dalawang aliping lalaki papunta sa lugar na sinabi ng Diyos sa kanya. Nang ikatlong araw ng paglalakbay, Natanaw na nila ang dakong kanilang pupuntahan. Kaya't sinabi ni Abraham sa kanyang mga alipin, "Bantayan ninyo rito ang asno at kami na lamang ng bata ang aakyat sa bundok. Sasamba kami sa dako ron at babalikan namin kayo." Ipinapasa ni Abraham kay Isaac ang kahoy na panggatong. Dala naman niya ang apoy at patalim at magkasama silang lumakad. Tinawag ni Isaac ang pansin ng ama. "Ama!" "Ano yun, anak?" Tugon ni Abraham. "Mayroon na tayong apoy at panggatong, ngunit nasaan ang tupang ihahandog?" Tanong ni Isaac. Tinan mo, no? Siguro very heartbreaking yung tanong dito ni Isaac sa kanyang ama. Kasi may isip na rin dito sa Isaac, so nagtataka siya. Alam niya na kailangan sa paghahandog, kailangan ng tupa na papatayin at yun yung ihahandog. Then wala nga <laughs> silang dalang tupa. Siguro natutunugan na ni Isaac, ako ba yung ihahandog? <laughs> Ayan. Sumagot si Abraham, "Anak." Pero ang ganda ng sagot ni Abraham, ang Diyos ang magbibigay niyon. Di ba? Kasi ang sinabi ng Lord kay Abraham, ang ihandog si Isaac. Pero dito, alam ni Abraham that the Lord will provide. Yan. Kaya't nagpatuloy sila sa paglakad. Pagsapit nila sa lugar na itinuro ng Diyos, gumawa ng altar si Abraham, inayos niya sa ibabaw nito ang panggatong at inihiga si Isaac matapos gabusin. Dito makita natin yung picture ni Lord Jesus Christ, di ba? Hinayaan niya yung sarili niya na mamatay sa krus, ipako sa krus. Hindi siya nagreklamo, hindi siya nag-complain, di ba? Katulad ni Isaac, kahit na ginagapos na siya ng kanyang ama, hindi niya sinabing, "Ama, bakit ako? <laughs> Akong ihahandog mo?" Di ba? Sa verse 10, nang sasaksakin na niya ang bata, ayan na. So, ibig sabihin, talagang willing na isacrifice ni Abraham sa Isaac. Tinawag siya ng anghel ni Yahweh at mula sa langit ay sinabi, "Abraham, Abraham, narito po ako," sagot ni Abraham. Sinabi ng anghel, "Huwag mong patayin ang bata. Huwag mo siyang saktan. Natitiyak ko ngayong handa kang sumunod sa Diyos sapagkat hindi mo ipinagkait sa kanya ang kaisa-isa mong anak." Kita mo yung testing of faith na ginawa ng Panginoon kay Abraham. Paglingon niya, may nakita siyang isang lalaking tupa na ang sungay ay nakasabit sa mga sanga ng kahoy. Ito ang kinuha ni Abraham at inhandog sa halip ng kanyang anak. Di ba yung sinabi ni Abraham, the Lord will provide? Nangyari nga. Di ba? Nagkaroon ng isang lalaking tupa doon sa mismong bundok. Then yun nga yung ginamit niya to offer to God. Kahit ang lugar na yun ay tinawag ni Abraham na si Yahweh ang nagkakaloob. At magpahanggang ngayon, sinasabi ng mga tao sa bundok ni Yahweh ay may nakalaan. Mula sa langit, nagsalitang muli kay Abraham ang anghel ni Yahweh, "Ako'y nangangako sa pamamagitan ng aking pangalang Yahweh, sapagkat hindi mo ipinagkait sa akin ang kaisa-isa mong anak, pagpapalain kita.
Tingnan mo, makikita natin in the Old Testament time, parang transactional. May testing of faith, kailangan umobey ka, sumunod ka, before ka i-bless. Pero alam nyo, nakakatuwa sa panahon natin right now, nung tinanggap mo si Jesus Christ na Lord and Savior ng buhay mo, blessing already follows. Nagsisimula kasi tayo in the finish line. So, ang kailangan lang talaga natin gawin, tanggapin, paniwalaan yung pangako ng Panginoon. Yung pangakong ito ng Lord kay Abraham, tagos yan sa atin. Hindi na nangangako ang Lord sa atin uli. Kasi nangyari na yung pangakong yan ng Lord. Ang lahi mo'y magiging sindami ng bituin sa langit at ng buhangin sa dagat. Sasakupin nila ang mga lungsod ng kanilang mga kaaway sa pamamagitan ng iyong lahi, pagpapalain ang lahat ng bansa sa daigdig sapagkat sinunod mo ang aking utos. At kung babasahin mo ang Bible from Old Testament time to the New Testament time, mababasa mo talaga na yung sinabi dito na pagpapala ng Panginoon ay nangyari. At patuloy na na-experience natin na offspring ni Abraham. Abraham is often called the father of faith. Siguro lahat na mapapakinggan mo na preachers nagsishare ng Word of God, Abraham, father of faith yan. Pag talaga pinag-uusapan yung pananampalataya, alam natin yung story na inoffer ni Abraham yung kanyang nag-iisang anak na si Isaac. Bakit? Because of his unwavering trust in God's promises. Diba? Kahit na may mga flaws, diba? Hindi naman perfect si Abraham. May mga times talaga na nagkamali siya, may mga decision siya na hinayaan niya na si Sarah yung mag-decide at maging siya, nagsinungaling siya, diba? Nung ipakilala niya si Sarah na kanyang kapatid. Pero sabi dito, hindi nag-waver yung pagtitiwala niya sa pangako ng Diyos. At yun yung magandang character ni Abraham na makuha natin. 'Di ba? Kasi alam mo na may pangako ang Diyos sa'yo eh. So kailangan mo magtiwala no matter what happens, kahit na kung anong sitwasyon ng buhay mo right now. His life demonstrates a faith that moves beyond comfort, beyond the known, and into complete dependence on God. 'Di ba? So mahirap yung pinagdaanan ni Abraham. 'Di ba? Naroon siya sa isang lugar na okay naman siya doon, pero sinabi ng Lord, umalis ka diyan kasi meron akong pinangako sa iyo yung promise na yung Canaan. Beyond the known, hindi yun yung kanyang nakasanayan. Pero ang ginawa niya, naging dependent lang siya sa Panginoon. So minsan ganun din sa sitwasyon natin sa buhay. Kailangan lang pala, kahit hindi natin alam kung anong ating patutunguhan, dapat pala patuloy lang tayong mag-depend sa Panginoon. Yung palang gusto ng Lord, patuloy natin siyang i-seek. Hebrews 11, doon na yung sa New Testament time, it highlights his journey of faith as an example for all generations, urging believers to walk in obedience even when the destination is unclear. Diba? Minsan kasi meron tayong fear of the unknown. Alam mo yun, yung ano kaya mangyayari in the future? Hindi natin alam. We're not certain. Pero isang bagay yung certain tayo. Meron tayong bigger God, much more bigger God na kasama natin. So we are sure na kailangan lang pala magtiwala ako sa Diyos na aking pinaglilingkuran. Yan.
So sa background po nito, Abraham, originally named Abram, he lived in Ur of the Chaldeans before God called him to leave his homeland, yung sinabi ko kanina, and go to a place that he would reveal. Sa Genesis chapter 12 verses 1 to 3 po yan. God's covenant with Abraham included three major promises. A great nation, at alam natin yan, it is Israel. A land of inheritance, yun yung Canaan, and blessings upon his descendants. Hindi lang dun sa kanyang physical lineage, ha? Sabi ko nga, in the physical and even in the spiritual. Though Abraham encountered challenges, including waiting years for the promised son, kaya hindi mo rin sila masisisi eh. May pangako ka, Diyos. Sabi mo magkakaanak ako, pero hindi pa rin nangyari. Kaya dumiskarte sila. <laughs> Dumiskarte sila ng kanya ni Sarah, diba? So minsan ganun din tayo. Sa sobrang tagal ng paghihintay natin, Lord, akala ko ba i-bless mo ko? Dahil sa sobrang natin paghihintay, minsan dumidiskarte tayo ng sarili natin. Ayan, Isaac, his faith in God remains strong. Genesis 15 records Abraham's trust in God's covenant, showing how faith led him into divine favor. Yun, kailangan lang manampalataya tayo kasi nga walang bagay na pwede nating i-please ang Diyos kundi sa pamamagitan lamang po ng pananampalataya. And even that faith comes from God. It's a gift of the Holy Spirit. Ang pananampalataya, sabi ng Hebrews 11:1-3, ay katiyakan na mangyayaring ating mga inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Siyempre, isang bagay na hindi mo pa nahawakan, tangible, hindi mo pa nalalasap, hindi mo pa nakikita, pero pinaniniwalaan mo. Yun pala yung pananampalataya. Kaya nga sabi, we live not by sight, di ba? Kundi we live by faith. Kinalugdan ng Diyos ang mga tao ng unang panahon dahil saan? Sa kanilang pananampalataya. Dahil sa pananampalataya, naunawaan natin na ang sanlibutan ay nilalang sa pamamagitan ng salita ng Diyos, Word of God, Bible, at ang mga bagay na nakikita ay ginawa mula sa mga hindi nakikita. At talon tayo dun sa verses 8 to 12 kasi ang topic natin tonight is about Abraham, di ba? So, umiikot lang tayo sa story ni Abraham. Dahil sa pananampalataya, tinan mo ha, sumunod si Abraham. Again, ang keyword, because of faith. Nang siya'y utusan ng Diyos upang pumunta sa isang lupaing ipinangako sa kanya. Sumunod nga siya kahit hindi niya alam kung saan siya pupunta. Dahil din sa kanyang pananampalataya, siya'y nanirahan bilang dayuhan sa lupang ipinangako sa kanya. Mga tolda ang naging tirahan niya. Gayon din sina Isaac at Jacob na tumanggap ng ganon ding pangako. Sapagkat umasa si Abraham ng isang lunsod na may matatag na pundasyon at ang Diyos mismo ang nagplano at nagtayo.
Dahil din sa pananampalataya, again, keyword faith, si Abraham ay nagkaroon ng kakayahang maging ama. Kahit na siya ay matanda na at kahit si Sarah hindi na maaari magkaanak pa. Kasi baog na, diba? Patay na yung bahay bata ni Sarah. Nanalig siyang tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako. Kaya't sa isang taong maituturing na halos patay na ay nagmula ang isang lahi na naging sindami ng bituin sa langit at ng hindi mabilang na buhangin sa dalampasigan. Dito gusto kong emphasize, yung Genesis kasi is in the Old Testament, di ba? The book of Hebrews is in the New Testament. Pero dito makikita talaga natin na even in the New Testament, minimension yung promises ng Lord na nangyari sa panahon ni Abraham at patuloy natin na experience as believers of the Lord and Savior Jesus Christ. So meron akong 3 points na gusto kong iwanan sa atin tonight. Number 1, always remember that faith requires obedience. Hindi pwedeng nananampalataya ka sa Diyos pero hindi ka naman sumusunod sa kanyang kalooban. At alam natin na para malaman mo yung kalooban ng Diyos, kailangan na nag-aaral ka ng salita ng Diyos. Kasi naroon yung gusto ng Lord na ipagawa sa atin. Abraham obeyed God's call without knowing where he was going. Narinig niya yung tinig ng Diyos. Sinabi ng Diyos kung anong dapat niyang gawin. Pwede namang piliin Abraham na hindi sumunod. <clears throat> Pwede naman sabihin Abraham, Lord, dito na lang ako. Ito na yung comfort zone ko. Happy naman ako dito. His obedience was immediate. Yun yung maganda sa kanya. Sinunod niya immediately. He left his home. He left his comfort and everything familiar. Mahirap yan. Kasi hindi naman binanggit ng Bible na hirap na hirap siya during that time eh. Okay naman yung buhay niya before. Then kailangan niyang umalis. Despite uncertainties, he trusted that God would fulfill His promises. Pero isang bagay lang yung certain, may pangako ang Diyos. At nagtitiwala ako sa Diyos. Susunod ako sa aking Diyos na pinaniniwalaan. Genesis chapter 12, yun nga yung the Lord God commanded Abraham to leave his homeland and he followed without hesitation, demonstrating faith as action. Kasi ganun yung pananampalataya. Hindi mo pa nga nakikita pero pinaniniwalaan mo at hinakbangan niya yun. Kasi pwedeng naniniwala ka pero wala ka namang aksyon. Naniniwala ka lang sa isip, sa salita. Kailangan ginagawa po natin. Ina-apply natin ang ating faith. Pangalawa, <clears throat> faith is tested but strengthened. Ganda, no? Maaring dumating sa time ng buhay natin na ititest yung faith natin. Normally, sa mga challenges in life yan. Mga bagay na nangyayari sa atin na minsan in control tayo, minsan intentionally, unintentionally, knowledgeable tayo, hindi tayo knowledgeable, nangyari sa atin, tinetest yung faith natin.
Pero kahit na natetest yung faith natin, sabi dito, strengthen, pinapalakas pa rin. Faith does not remove challenges. It refines them. Again, even Christian faith kami, as born-again Christians, hindi tayo nangangako na hindi ka na magkakaroon ng problema, ng challenges sa buhay kapag na-born again ka na. Pero meron ka ng kalakasan to overcome. It refines them, di ba? Abraham faced the test of waiting for a son, which is very difficult in his part. Yun yung testing sa kanya. And later, the greater test of offering Isaac as a sacrifice. Tindi niya, no? Binigay mo nga sa akin yung anak mo na gusto, yung anak ko na gusto, tas kukunin mo rin pala sa akin eventually. <laughs> Diba? Siguro ikaw ay magrereklamo ka talaga. Sana hindi mo nilang pinalasap yung experience na magkaroon ako ng isang anak, yung pala kukunin mo rin pala siya sa akin, diba? Through these experiences, ano nangyari? His faith deepened, proving that faith thrives in trials. Yun pala yun, no? Lumalim, lumago yung kanyang pananampalataya sa Diyos. Kasi pala, yung faith natin, nagta-thrives pala yan in trials. Kaya alam mo minsan, thankful pa rin pala dapat tayo kapag marami tayong mga challenges to test our faith na na-experience. Kasi palang ginagamit ng Lord na tool to strengthen yung ating faith sa Kanya para lalo pa maging stronger yung faith natin sa Kanya. Yan, in Genesis chapter 22, Abraham was willing to sacrifice Isaac, trusting that God could provide or resurrect his son if needed. So, maaaring personal yan sa'yo. Baka may mga area ng buhay mo na gusto ng Lord i-sacrifice natin for Him. Diba? So, minsan time. Diba? Minsan time na lang eh. Minsan hindi tayo makapagbigay ng time for prayer, attending Bible study, Sunday services, diba? So, i-ano natin yan, isabihin natin sa Lord. Or ano ba yan, person, someone in your life na gusto ng Lord na isacrifice natin, katulad ng ginawa netong si Abraham na sinacrifice na si Isaac. Maaring ambitions, pangarap sa buhay na nagiging hindrance na paglapit natin sa Panginoon. So, ikaw ay nakakaalam niyan, makipag-usap ka sa Lord. His obedience led to God reaffirming His covenant, showing the reward of steadfast faith. Diba dito ang maganda nakita ko talaga is solid kasi ang paniniwala ni Abraham sa Diyos. Kasi nga, nakakausap niya ang Diyos. Diba? Kaya alam mo, napakahalaga na tayo, nakakausap natin ng Lord. Ako nga, nabibless talaga ako kagabi kasi may nireveal na naman ng Lord sa akin sa panaginip. Ano, yung gusto ko kasi mangyari sa church, yun yung pinakita mismo ng Lord na very powerful yung praise and worship, ang daming kabataan, yung mga kabataan na nakita ko doon, hindi lang yung mga students ko before. I even see students or kabataan na hindi ko naman pakilala.
And then hindi rin nila ako kilala kasi yun nakita ko dun sa panaginip ko. Ayan, so makita po natin na kailangan pala in a relationship tayo with God para kung ano yung pangako ng Lord, makita po natin, marinig natin. Pangatlo, faith leaves a legacy. Yan. Eventually, lahat tayo magre-retire, di ba? Eventually, katulad ni Abraham, kukuhanin tayo ng Panginoon, magpa-pass away. Because Abraham believed, he became the patriarch of a great nation. Matagal na pong namatay in the physical si Abraham, pero up until now, pinag-aaralan pa rin natin yung story ni Abraham. Even the next generation, yun nga yung ating tema for this month of June. His faith left an eternal impact, blessing generations beyond his own. So, ang lesson niyan sa atin, ganun din. Sana makapag-impact din tayo doon sa ating generation. Kung ikaw ay pamilyado, syempre sa mga anak mo. Ayan, kung single ka, syempre may mga pamangkin ka naman, may mga sphere of influence ka. Yan, from generation to generation, sana maging blessing tayo doon sa mga people under us. Yan, mag-leave tayo ng legacy. At yung i-leave natin na legacy, yung pananampalataya natin sa Panginoong Hesukristo. Hebrews 11:12 describes how Abraham's faith resulted in his descendants multiplying like the stars of the sky, proving that faith has lasting influence beyond the individual. Dito ang ganda eh. Kasi makita natin, hindi naman alam ni Abraham what will happen to his offspring eventually, di ba? Hindi naman niya masasabi na itong sa Isaac ay magiging as faithful as I am. At yung magiging anak na Isaac, magiging faithful din katulad niya. 'Di ba? Hindi naman nakita yun, hindi na certain. Maaaring nakita niya lang sa Isaac, pero yung mga anak na Isaac eventually, hindi na yung mga naging anak pa ni na Jacob, ayan, naging anak pa ni na Joseph and so on, sa lineage ni David, 'di ba? Hindi na. Amen. Pero dito makikita po natin, faith has lasting influence beyond the individual. Kasi it has to be personal. And the Lord is always in control. Naniniwala kasi ako, predestined kasi yan eh. Ang Lord kasi ang tumatawag sa atin. Tayo lang po lahat yung mga vessels, mga instruments lamang of God's grace to other people na sila ay malid natin sa Panginoon. Just like what we did earlier na nag-share kami ng Word of God to pray for other people sa stranger sa street. Sa conclusion natin, Abraham's journey teaches us that faith is trusting God beyond what we see, obeying His call despite uncertainties, and remaining steadfast even when tested. His example encourages believers to follow or fully surrender to God's promises and to follow His direction with confidence. Yan. So ang tanong, are you willing to trust God even when the path is unclear? Diba? Minsan ganun tayo. Kasi even ako, nakipag-usap ako sa Lord, nagtatanong ako sa Panginoon. Minsan unclear naman yung future natin, yung path na tinatahak natin. Pero ang tanong, are we still willing to trust God? Kasi kahit na hindi ka certain dun sa path na dinadaanan mo, meron kang Diyos na alam <laughs> yung pupuntahan mo, di ba?
In what areas of your life do you need to practice faith like Abraham? Again, varied po yung mga attendees natin tonight. May mga estudyante, may mga nanay, di ba? May mga katatayan, di ba? May mga kabataan. So ano ba yung area ng buhay mo na tingin mo kailangan mong i-practice yung pananampalataya katulad ng ginawa ni Abraham? And how can your faith impact future generations? Lalo na kung ikaw po ay merong influence over your family. Ikaw yung head of the family, ikaw yung ilaw ng tahanan, diba? Ikaw yung may voice sa inyong family or even sa mga katrabaho mo, diba? Sa business na meron ka. So how can your faith impact future generations? So ang challenge po sa atin tonight, Lord, help me to have faith like Abraham. Diba? Yun yung kunin natin. Siyempre, hindi yung mga lapses ni Abraham. Magkaroon tayo ng katulad ng pananampalataya ni Abraham. To obey, to trust, and to leave a legacy that honors God. Tayo pong manalangin. Lord, salamat Panginoon sa gabing ito. Like Abraham, the father of faith, nais din po namin na magkaroon ng same level ng faith sa inyo, Jesus Christ. Alam namin, Lord God, na minsan may mga situations ng life namin ang hirap magtiwala. Ang hirap sumunod sa mga bagay na kailangan namin i-sacrifice. Ang hirap po na piliin ka over that thing. Pero Lord, naniniwala kami na even that kind of faith, even that kind of obedience, even that kind of trust, sa inyo po yung nanggagaling, O Father God. And we believe na patuloy po kaming tuturuan, tutulungan na magawa ang mga bagay sang-ayon sa inyo pong kalooban, O Jesus Christ, na magkaroon din kami ng impact to other people, and even the faith that you have given us, ma-share din po namin to other people, O Father God. Kaya Lord, salamat for this night. Purihin ka, dakilain ka, sa at parangalan sa pangalan ni Jesus. Amen.